Okay, good morning. So ito, maglilinis tayo, mag-engine wash tayo sa ating Isuzu Crosswind. Ito yung ating engine bay ngayon. Medyo madumi na siya. Oh, marami na siyang mga alikabok saka ano, usok-usok kumapit diyan. So ang titingnan natin pag nag-engine wash tayo, wag masyadong ini-spray dito sa side kasi nandiyan yung alternator. So pero pwede naman yan. Hindi naman na yan yung sensitive. Saka itong ating engine fuse box ito. Sealed naman to. Uh, alalay lang sa spray. Oh. Saka itong mga ito, pwede pwede mabasa to. Saka ito dapat naka ganyan na para hindi pasukan ng tubig. Itong ating dipstick. Yan. Ito okay lahat yan mabasa. Ito. So yan, spray natin. Natin. Oh, yan. Spray lang dito. Pag-spray lang tayo dyan, oh, okay lahat yan mabasa. Hmm. Basta ito, ensure lang na mahigpit yan. Yan, basain mo lahat yan. Ito lang yung banda rito, wag gaanong babasain. Saka yan, oh. Hmm, sige, basa. Hmm. Basta ka natin, ano yan yan. Bareta lang katapat niyan. Ito, ganito lang yan, oh. Oh. Bareta. Bareta lang katapat. Yan. Daanan mo lang lahat yan, tapos saka mo i-detail mamaya sa pagpunas. Sumasabit yung ating pamunas. Okay. Ito, inaakyat para mapunasan lahat ng mga singit-singit niya. Oh. Akyatin nyo. Pag nagkakarwas kayo, kuha kayo ng tungtungan. Yan, may tungtungan ako doon. Kailangan yung steady ah, na tungtungan. Kasi, siyempre, sabon to, madudulas. Madulas yung tungtungan nyo. Kailangan ingat pag nag-engine wash at tumutungtong kayo. Todo ingat yan. Ingatan nyo sarili nyo pag nag-engine wash kayo or anything na ginagawa. Safety first. Yung lapit na. Natin na, spray na natin mamaya. Ayos. Oh, ayan. Spray mo lang. Todo mo. Lang yan, mabasa mo na yan. Lang doon. Ingatan mo yung ano doon sa, sa dulo mo.
Yan din yung alternator natin. Oh, yan ang kaganda ng Crosswind. Diesel, oh. Sige, basain mo lahat. Hmm. Wag lang nga doon. Sabi. Walang tututok doon. Ha? Mas maganda pa sana kung power spray ito eh. Power spray yan. Alright. Ayan. Ayan. Yung fuse box, huwag tututukan. Ayan. Alalay lang. O, alalay ako. Ganun lang. Ganyan lang. Ayan. Ayan. At least nabawasan ng libag. Bawasan ng libag, di ba? Ayos. Yeah. Oh. Yun ako maglinis ng aking sasakyan dito sa engine bay. Kailangan nakatungtong ka sa ano, sa safe. Ayan, may tungtungan ako. Safe yan. Matibay yan. Ito si Crosswind. Crosswind! Matibay makina, basta alaga siyempre. Lahat naman ng sasakyan. Basta alagaan nyo lang sasakyan nyo. Ready na for, ready na for punas ito. Ito na. Punasan na natin. Yes! Go. Ayan, oh. Pupunasan na natin to. Punas na yan. Tutuyuin na natin. Yosh! Mamaya. Sige, ito. Pupunasan na natin. Oh. Madali ang, madali ang punas lang yan. Ito. So, ayan na yung ating uh, nilinis. Ayan, oh, napunasan na natin. Ayan, at least nabawasan na yung libag ng ating makina dyan sa engine bay. Ayos! Ganun lang yung aking paglilinis dyan sa aking Isuzu Crosswind, sa aking mga alagang sasakyan, mga Urban Edition. Ito, si Orby, ang ating Crosswind na shades of red. Nag-iiba-iba kulay nito eh, na red eh. Red or red orange, orange, naging yellow pa nga ito. Hmm. Ayos, yan na. Goods. At least nakapag-exercise din tayo. Ayan, magandang umaga!